Take the next left, then turn right.
Pati yan tayo. Kasi Santa Maria.
Continue on Romulo Highway for one kilometer.
It's already five o'clock in the morning, mga kaguro. Nandito na tayo sa Tarlac. Karating na tayo sa Tarlac, mga kaguro. At ito ang view ng Tarlac, mga kaguro.
six hundred meters, turn left on Bayan Road.
Malo man.
Take the next left onto Bayan Provincial Road, then turn right. Continue on Romulo Highway for kilometers.
Ito na po yung continuation ng ating vlog, mga kaguro. Pasensya na kayo, yung nauna kong vlog ay ano, madilim pa po kasi madaling araw po yun. Ngayon po ay maliwanag na. Here we go. Napakaganda. So, kasama ko pa rin yung aking ate, mga pamangkin, mga kaguro. Matulog yung mga bata. To be continued ang ating vlog, mga kaguro. Kasi ini-stop ko na yung una kasi madilim po ang kuha dahil madilim pa po. Ngayon po ay maliwanag na, kitang-kita na po ang view, mga kaguro. Pasensya na po. Paano-ano yung sasakyan. Kaya magalaw po, mga kaguro.